Yo, what's up sa lahat ng aking mga kababayan sa buong mundo at saka sa lahat po ng mga nasa Pilipinas. Ako po si Mister Riyoh. Good morning, good afternoon, good evening sa lahat ng mga ka-D D S natin saan mang dako kayo ng mundo naroroon. Una sa lahat, welcome back kay Idol President Duterte. Sobrang namiss ka po namin. And I'm sure, marami nag-alala sa amin dahil halos isang linggo ka pong hindi nagpakita sa amin. Pero panatag pa rin po ang loob ko dahil alam kong niyakap ka palagi ng mga panalangin namin. So paalala po sa lahat ng mga ka-D D S natin, ipanalangin po natin palagi ang presidente natin dahil siya lang ho ang pag-asa natin para matupad ang tunay na pagbabagong pinapangarap natin. At syempre, belated Happy Father's Day sa iyo, Mister President, at sa lahat ng mga father na ka-D D S natin sa buong mundo. Sabi ni Master Macdum, nag-hire daw ng mga hackers ang mga kultong dilaw para daw isabotahe ang mga Duterte supporters at mga Duterte vloggers. So para ma-detect ni Master Macdum ang mga hackers na to, i-report nyo lang daw po lahat ng mga makikita nyong anti-Duterte at mga dilawan na mga Facebook account sa Duterte Cyber Warriors two point zero. So here is the quick instruction kung paano nyo i-report ang mga makikita nyong mga anti-Duterte o mga bayaran ng mga troll sa social media. Sampulan na natin si Madam Claudia. Step one, click the profile of the troll account. Step two, copy the U R L of the troll account. Step three, punta kayo sa Duterte Cyber Warriors two point zero. Step four, click the message. And then click Get Started. Hintayin nyo yung automatic instruction message. Okay? And then type at help. Step five, just type at report. Step six, paste the U R L of the troll account. At mag-attach din kayo ng screenshots ng mga post nila. That's it. Napaka-basic lang, di ba? Lahat ng post nila sa wall nila na against the community standard ng Facebook ang imamass report sa F B using five thousand bots with proxy. And take note na ang minamass report lang po ng bot namin ay yung mga lumalabag lang sa community standards ng Facebook at yung mga fake accounts. At ang maganda pa nito, namomonitor pa at nagagather pa ng bot na to ang mga information ng mga i-report nyo. Kaya malalaman talaga namin kung dilawan ba sila o hindi. So safe po ang mga ka-D D S natin sakali mang i-report ng mga kultong dilaw sa bot natin. Okay ba? And please, support our website duterte c w dot org. Si Namoro at Master Macdum ang organizer ng website na to. Wala hong bayad yon. Kusang loob po nilang ginawa yon para makatulong sa mahal nating presidente. So pag-usapan po natin ang martial law sa social media. Alam nyo guys, tingin ko corrupted na ang website na to. Ang lakas nila sa Facebook eh. Isang report lang ata nila na gusto nilang patahimikin ang tumitira sa kanila, tinatanggal na kaagad ng Facebook.
Ayun, after nung video ko kay Madam Gina Lopez nung June five, hindi na naging normal ang buhay ko sa Facebook. Nakaban yung original account ko, tapos yung mga backup ko na F B accounts, dinisable lahat ng F B. O diba? Parang martial law lang. Basta magsalita ka against sa kanila, ipapadisable ka nila kaagad. Shout out kay Madam Gina Lopez. Ang lakas mo ha! Sa mga gusto pong mapanood pa ang mga video na ipopost ko, mag-subscribe lang po kayo sa Mister Riyoh Channel sa YouTube. Doon sa YouTube, may freedom of speech talaga. Hindi gaya sa Facebook na monopolize na ng mga dilawan. So meron akong simpleng katanungan sa mga kultong dilaw. Bakit ako? Dahil ba alam niyong totoo ang mga pinapahayag ko? Bakit ako? Dahil ba alam niyong may punto ang mga pinagsasabi ko? Bakit ako? Dahil ba alam niyong may kakayahang magbukas ng puso't isipan ang mga sinasabi ko? Bakit ako? Dahil ba nasabi na sa inyo ng demonyong Diyos nyo kung sino ako? From day one pa lang na pinasok ko to, alam ko na ang mangyayari sa akin. Pero bakit ako matatakot kung alam kong ang Diyos ay sumasa akin? Alam ko ang kapalit ng lahat ng aking mga sinasabi. Dahil alam kong mas mahalaga ang bayan kaysa sarili. Demonyo ako para sa mapang-abusong oligarkiya. Dahil may dalawang sungay ako, tanda na may alam ako at nababasa ko ang mga kalokohan nila. Anghel ang tingin nila sa mga mangmang at mga ignorante dahil sa mga ulo nila merong mga halo. Tanda na wala silang alam sa kanila dahil ang sumisimbolo sa halo ay ang numerong zero. Kaya kung bukas sa mga mata mo at mababasa mo ang mga ginagawa nila, patatahimikin ka nila. Yun ang tanda na isa kang malaking banta dahil nababasa mo ang mga lihim nila. Piniringan nila ang mga mata natin ng kasinungalingan at panlilinlang. Para habang inaalipusta nila tayong lahat, tayo ay nakapikit lang. Ang sumisimbolo sa makapal na telang pinampiring nila sa mga mata natin ay ang media, gawa-gawang mga libro at gawa-gawang kasaysayan. Kaya nila ito pinantakip sa mga mata natin para madali nating paniwalaan ang kanilang kasinungalingan. Kaya kung di mo aalisin ang nakapiring sa mga mata mo habang buhay kang bulag, binubura din ng tela na to ang iyong katapangan kaya habang buhay kang duwag. Ang mga taong nakakakita at nagkakaisa, ang mga mandirigma ng ating Panginoon para labanan ng demonyong naghahari sa mundo natin ngayon. Pero ngayon, para pa lang tayong okre o bakal na mineral dahil watak-watak pa tayo. Pero kung magkakaisa at magsasama-sama tayong lahat, magsisilbing espada niya tayo. Yun ang ayaw mangyari ng mga kampon ni Satanas. Kaya nga nila tayo iniimpluwensyahan ng mga katangahan at mga nakakabobong palabas para mas hubugin ang kaisipan ng mas nakararami sa kamangmangan kaysa maging makabayan, maprinsipyo, edukado, magalang, maabilidad at marangal na mamamayan. Kaya nga isang malaking banta sa kanila ang sinumang may kakayahang buksan ang mga puso't isipan natin. Dahil magkakaroon tayo ng kapangyarihang ayusin ang bansang inalipusta ng mga demonyo na to kung pagpipilitan natin. At si President Duterte ang nagsisilbing pinakamalaking susi natin para matupad ang malaya, masagana at mapayapang bansang pinapangarap natin. Ito ang mga tagpo na ayaw nilang mangyari. Kaya lahat ay ginagawa nila para ang partido nila ang muling maghari. Kaya nga naiintindihan ko kung bakit kahit pati sa social media, tila ba nagdeklara sila ng martial law para panatilihing may makapal na telang nakapiring sa mga mata nyo. So ano, payag kayo?